Kung ang uban nagpasko sila nga bugdo og pitaka, ikaw, unsay bugdo nimo?
Lahi man bugdo sa ko ay.
We were young, the future was so bright. The old neighborhood was so alive. And every
Hi, ma'am. Kumusta man?
Okay ra.
Kasi pangalan nimo?
Bilab.
Okay, Ma'am Love, mangutana ko sa imo ha. Kung ang uban nagpasko sila nga bugdo og pitaka, ikaw, unsay bugdo nimo?
<laughs> Aw, bugdo gyapon og problema.
Bugdo gyud kayo?
Lahi man bugdo sa ko ay.
Ito yung bugdo nimo dai.
Naglabunon lagi bugdo sa ako.
Asin pwede gyud yung bugdo gyud.
Ay, so,
Bugdo gyud kayo.
Unsa man nga bugdo? Kay wa mo kwarta. Labunon lagi ang bugdo sa ako bay.
Hi, ma'am.
Hello.
Kumusta man? Kasi pangalan nimo?
Ako Jane Marquez.
Single or nanay uyab?
Nanay uyab.
Nanay uyab. Pila ka buok?
Sala oy.
Isa, isa lang ka buok. So naa ko'y pangutana sa imo ha. Kung ang uban nagpasko sila nga bugdo ang ilang pitaka, ikaw, unsa may bugdo sa imo ha?
What? Bugdo na ako kaya ko lang. Akong bita kayo bugdo kay ko man makadawat man og bonus. Bonus na madawat ani bugdo-bugdo gamay.
Mga unsa gyud ka siya kabugdo?
Mga kan siguro mga 1 inches. <laughs> Pinag 20.
So bugdo gyapon.
Ah, bugdo gyapon.
Dili tong lahi nga bugdo.
Ah, dili to lahi. Dapat dili daw 20.
Hi, ma'am. Kumusta man?
Okay lang.
Kasi pangalan nimo?
Ah, April Jane.
April Jane, single or taken?
Taken po.
Taken na. Kapit naman ang Pasko, di ba?
Yes.
So asa man ka mas prefer sa magturotot o magpabuto?
<laughs> Magturutot, sir.
Magtarotot nga naman.
Ah, syempre, kay maka-relate ang tanan, mga bata, mga silingan, ana.
Basta magturotot.
Oo.
Mayo ba ka magturotot?
Ah, pwede na.
Kanusa ang blow ni magturotot?
Ah, syempre, maghapit na mag-12, sir.
Pagka 12 magturotot na din ka.
Oo.
Say feeling ana naka-blow na kag turotot.
Ah, syempre, happy.
Happy gid magturotot. Alright. Ma'am. Salamat ha.
Thank you, sir.
Okay.